Hello, hey guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is your guest, Mama sa Greek Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of April 15 hanggang April 21 for the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa inyo ng ating angel spirit for the sign of Pisces. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mga gilap? Tutuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give information po. Okay, this is something the world. Now, the world represents something success, accomplishment, a victory. No? Panibagong mundo, and of course, panibagong pagkakataon. And this is something the Sun card. Wow! This is something, guys, with a pure positive outcome. Na talagang kinonbine siya. Ibig sabihin, maaaring may mga bagay na magliwanag sa'yo. No? Sa buhay mo, sa sitwasyon mo. Kumbaga may regalo sa'yo ang ating universe. No? Nababaguhin na yung buhay mo. Oh my God. And there's a Ten of Wands, no? Kumbaga sinasabi lang dito, maraming responsibilidad and of course, obligasyon ka. Pero unti-unti magliliwanag to at unti-unti ito magiging balanse. No? At mamamanage mo siya ng maayos at wasto. And there's a chart with an action and movement, no? Magkakaroon na ng changes, no? And development sa situation mo. And of course, there's something the Seven of Pentacles, harvest moment, at talagang aani ka na ng mga bagay na pinaghirapan mo. No? Makakamtan mo na ang totoong kaginhawaan, karangyaan, kaayusan, at yung mga bagay na pinaghirapan mo ay maaaring makuha mo na. What is the World card represent what? The World represent the Queen of Cups, emotional healing. Na magiging kalmado na rin ang iyong pakiramdam, ang iyong puso, no? At ang iyong sitwasyon. No? Magiging mature ka na pagdating sa emosyon, hindi ka na basta magpapadala ng mga taong nasa paligid mo. Nasisiraan ka, lilinlangin ka. What is the Sun card?
Represent with the King of Pentacles, being secure and practical. No, ngayon maging practical ka pagdating sa finances. Know how to manage and control. Kumbaga sinasabi sa'yo dito, guys, magiging secure ka na. No, at magiging maganda na kalalabasan dito. What is the Ten of Wands? Represent with the Eight of Swords. So there's a something, guys, with a negative and toxicities around you. No, especially may mga tao sa paligid mo, no, na maaaring it's a toxic family, guys. No? Or either sa ito yung obligasyon na hindi mo naman dapat inuobliga yung sarili mo sa tao, sa mga tao na to. No? There's a something unconditional love. No? Dahil mahal mo, dahil pamilya mo, pero some of you guys, no, maaaring inaabuso na. No? Inaabuso na ng toxic family, no, ang toxic environment. So let's see what is the Two of Pentacles. Parang hindi na siya ano eh, hindi na siya kumbaga unconditional love tong pagtulong eh. No, nangyayari parang inaabuso at nagiginawa ko obligasyon mo na. No, there's a Two of Pentacles. Represent with the Four of Wands, something celebration. Some of you guys, no, magkakaroon ka ng celebration dito. No, maaring, kumbaga magiging balance na some of you, maaring ikakasal, no, maaring magkakaroon ng something, an event, no, meron mga birthday dito na aatinan, no, binyagan, kasalan, na aatinan, magiging balanse ng sitwasyon mo, magiging maligaya at magiging masaya ka na. And there's a Ten of Cups with happiness. So, see, kumbaga, there's a something in action and movement, talagang gagalaw na yung baso, magiging masaya ka na ulit. No, magiging ano na yung puso mong muli. What is additional messages with an angel spirit? Represent with a judgment. This is a wake-up call for you. Na parang ginigising ka sa katotohanan, you need to pay attention. No? Kumbaga, kailangan mo mag-ingat, no, sa mga pinaghirapan, mga pinagpaguran, na lahat ng mga bagay na alam mo may dugot pawis, kailangan mo tong, kumbaga, i-save. No? What is the word card? The Queen of Cups. There's a Hermit card, no? Kumbaga, magkakaroon ka ng spiritual awakening dito, namumulat ka na, no, sa lahat na nangyayari. No, babaguhin na yung mundo mo, mababago na yung sitwasyon mo dito. No? Ikaw lang ang makakagawa ng paraan para makalaya ka dyan from toxic and negative. What is additional messages with an angel spirit? And there's a strength with a confidence. So, kailangan mo labanan, tapangan, lakasan ng loob mo, maging palaban ka na this time. No? What is the Ten of Wands? Because the Eight of Swords. Represent with the Three of Wands. There's a waiting for waiting for ship. No, hinihintay mo resulta, maaaring dumating na. No, there's something, a document, papers. No, at some of you makakapag-travel ka na, makakalaya ka na dito from toxic situation. No, unhealthy situation.
Now, there's a Two of Pentacles and of course the Four of Wands. Represent with the Page of Pentacles for investment. Now, invest wisely. Matuto ka kung saan ka magkakaroon ng growth and expansion. Now, what is the chart and of course the Ten of Cups? There's a Wheel of Fortune. There's something turning back. No, magiging maganda na kapalaran mo, suswertihin ka na this time. Magiging maganda na ikot ng kapalaran para sa'yo. What is the Seven of Pentacles or the Judgment? There is a Five of Cups. No, may mga disappointment ka dito. Kaya pinapaalalahanan ka na huwag mo sasayangin yung mga pinaghirapan mo dahil mapanghihinayangan mo to. No? Kaya ngayon pala mag-isip ka na, no, kung paano mo to palalaguin, palalakasin at itatabi, isi-save, no, for your future, for your benefits. So let's see what is additional messages for the outcome. And there's a Ten of Pentacles. Magkakaroon ka ng long-term success and long-term investment. Oh my God! Alam niyo guys, this is something a journey for you na maging successful person. No? Magiging successful person ka dito, nasa-sense ko talaga. Magiging maganda buhay mo. And there's another card. So, see, matutupad talaga yung mga pangarap mo. No? May pag-abot, napakalakas ng charisma at atake mo dito. Some of you may swerte ka talaga. No, there's a Devil card. Some of you hinakarangan. There's a something toxic kasi. Ten of Wands, Eight of Swords, Three of Wands, and of course the Devil card. No, ibig sabihin, nandun ka na eh. No, maraming mga tao na naiinggit sa'yo, kaya huwag ka nag-share ng information with other people, especially with your family or with your environment, with your relatives, with your kamag-anak. No, basta related sa'yo, mag-ingat ka. Dahil maraming toxic dyan. What is additional messages for the outcome? And of course, represent with the King of Wands, ambitions. No, titignan mo lagi dito yung maganda kahihinatnan, no? Kumbaga yung mga plano mo sa buhay mo, pangarap mo, look at the bigger picture of yourself. Kaya kailangan titignan mo yung sarili mo 5 years, 10 years from now, asan ka na sa situation, no? May mga pagbabago ba? There's something at growth and expansion. So let's see what is additional messages. And there's something the Nine of Pentacles, ang ganda. There's something blossoming. Do you have a potential, no? To change your life, no? And make it successful. And there's a Justice card, huwag kang mag-alala, may hustisya. Oh my God, ano naman itong mga bagay na pinagdadaanan mo, huwag kang mag-alala. No? There's a principle of karma. Na magiging maganda ang kapalaran mo, what goes around comes around. No? Ano man yung mga bagay na gagawin sa iyo ay gagawin, ibabalik din sa kanila yan. Then of course, yung ginawa mo sa ibang tao, no, ay babalik din sa iyo. No? So let's see what is additional messages tayo for finances and career. Finances and career represent what?
There's a Death card. No, some of you guys, no, may katapusan na at maaari may mga bagay na magsimula. Some of you, magkakaroon ng bagong trabaho, no, bagong negosyo, maaring umunlad na, lumakas na, lumago na. And this is something temperance, no? Magkakaroon ng solid foundation dito. Kasi minsan ka na rin nagkamali, no? Minsan ka na rin nabigo pagdating sa finances. Some of you nakaranas pa nga ng bankruptcy, no? Pero bumangon, no? Iba yung atake mo sa pagbangon, binawi mo yung eksena. And there's a Nine of Pentacles security. Ngayon magiging secure ka na. No, alam mo na yung pinaka-formula eh. No? Alam mo na yung pinaka-pattern, no? How to make successful person, no? And there's a Two of Pentacles with a balance, no? Naging maingat ka na rin how to collaborate and partnership, no? Kumbaga, alam mo na eh, alam mo na yung grounds mo. And because there's something the Three Pentacles, no? Kumbaga, natuto ka na kung paano ka makisalamuha, paano ka makipag-usap with other people na alam mong hindi ka naman nag-share ng kahit anong thoughts. No? Hindi ka na basta-basta nagpapadala ng mga taong akala mo transparent sila sa'yo. No? Kumbaga, natuto ka na kasi may mga tao sa paligid mo na akala mo kakampi mo yung pala kalaban mo. There's an evil eye. Diba? May lihim na inggit. And this is something that's the Fool card for leap of faith, no? May bagong simula. There's something, a new beginning, rise up. No? Talagang babangon, magsisimula. Parang sanggol na maaaring isisilang ulit yung panibagong ikaw. No, there's something brand new beginning, brand new you. What is additional messages pagdating naman tayo sa love life? And there's something that several ka, some of you guys, naguguluhan ka. No, hindi mo alam kung sino pipiliin mo. Ang taray, fresh ka dito ah. Kumbaga, piling-pili ka dito. And there's a Five of Swords. Nagkakaroon ng self-sabotage dito dahil din sa pagiging marupok, no? And there's a Knight of Swords. Nagkakaroon ng anxiety, sleepless nights. Some of you, kumbaga, meron ditong gumagawa. And of course, possible, isa sa ex mo dito ang gumagawa sa inyo. There's an Empress card for revert, no? Ibalik yung sigla, ganda ng sitwasyon mo. At the same time, magkakaroon daw kayo ng bagong simula at alagaan mo din yung sarili mo ha, pagdating sa love life. Self-love. And there's a listen to your intuition. Makinig ka ngayon sa intuitions mo, sa gut feeling mo. And of course, guys, there's something the Page of Wands by good news. Na may magandang balita din daw dito pagdating sa buhay pag-ibig. Kaya wag ka mawawalan pag-asa. May pag-ibig na paparating. So if you are being single, if you are being taken, guys, no, ibig sabihin nito, maaaring ang daming tumatakbo sa utak yung dalawa ng person mo. No? What is additional messages? Pagdating naman tayo sa health, There's a Three of Cups of something celebration, magiging maganda na kalusugan nyo. Umiiwas kayo sa mga alak muna, ha. Oh my God, nasa sense ko, umiiwas kayo sa alak. No? I think tumataas yung acid mo. No? At the same time, nag-iiba yung ano ng katawan mo. No? May mga nagka-cramps-cramps ako nakikita dito. Hindi lang sa tiyan, kundi sa likod din. Baka magkaroon ka dito ng failure pagdating sa katawan mo. And this is something the for something rest. So, kailangan mo rin ng pahinga. Nag-over-fatigue ka dito. Alam mo yung more more tagay ka, tapos at the same time nagtatrabaho ka, puyat ka pa. Iwasan mo muna. And there's an emperor, maging mature ka and being grounded. And because there's a something that 6 wants for victory, magtatagumpay ka dito. No? Magiging maganda na kalusugan mo dito, kailangan mo lang maging mature. And because kailangan mo lang magkaroon ng disiplina at respeto sa sarili mo. And there's a tower moment for major changes. Malaking pagbabago din na magaganap pagdating sa kalusugan mo. And of course, there's a Five of Wands in reverse, something no more complication. Ibig sabihin dito, magiging maayos, magiging maganda na pakiramdam mo. Kailangan mo lang baguhin yung maling sistema. No? Pagdating sa kinakain mo, sa ginagawa mo, may mga unhealthy ways or unhealthy food or unhealthy habits kang ginagawa. So let's see, what is additional messages for a magical fairy messages represent what? Magical fairy messages represent what? So let's see. Magical fairy messages represent. Oh, there's a debt paid off. No, lahat na daw na mabibigat, lahat ng mga bagay pasakit, pasanin sa isip, sa puso, damdamin, kailangan mo na yan pakawalan at bitawan. Baka sa isa yan sa nagiging bagahe mo, kaya hindi ka makapag-proceed for another eksena. And this is something autumn, kaya hindi mo ito maani, kaya hindi mo ito makuha lahat ng mga bagay na to. No, magkumbaga, aani ka na lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo, know what you deserve, na makukuha mo yan, yung harvest of abundance, matatamo mo yan, pero may isa sa nagbibigay blockages kaya hindi mo maani yan. No, kaya hindi mo ma-harvest yan. Pakawalan mo yon yung mga blockages, and there's an assertiveness, dapat alam mo sa sarili mo yung grounds mo. So let's see what is additional messages for synchronicities. For synchronicities, represent with the success. Wow! Magtatagumpay ka dito, guys. No, and this is something strengthened with the confidence. So, kailangan mo lang lakasan at tapangan ng loob mo. No, some of you, kapalan mo yung mukha mo dito, ha? No, there's a storyteller. No, some of you dito, para magiging kwento na lang to, o mag-ingat ka sa mga maling kwento, ha? No, may mga chismis. No, may mga chika. No, ang ating mga nasa paligid mo.
Na kailangan na pag-ingatan mo. No? Let's see what is additional messages with the yin and yang oracle card. Baka kasi may malaman ka dyan, tapos, syempre, ikaw naman to, di ba? Sige ka rin tinok. Di ba? Tok ka rin ng tok. O, di ang ending. No? Nagkaroon pa ng problema. No? Nachis, talagang naglalong, hindi naman naging maganda pa yung takbo ng eksena mo. There's a changes. Na unti-unti na magbabago ang sitwasyon mo. And there's an air sign. You are dealing with a Gemini, Libra, Aquarius. At the same time, guys, there's a something higher self with the activations. Nag-activate dito about sa spirituality mo. No? Unti-unti mo nang sinusurrender lahat ng mga bagay, no? Na hindi mo kontrolado. Na pinapakawalan mo na at hinahayaan mo ng universe na mag-unfold niyan. So let's see what is the Romance Angels. And of course, there's something, guys, with a whole inner growth. Ibig sabihin, starting with a 30-year-old, maaaring nagkaroon ka na ng something awakening na parang minulat ka na, mas lalo mo nang tinignan at kumbaga binago yung sarili mo. And there's an ex-lover. Now, there's something ex-lover coming back. May taong babalik from the past. And this is something, guys, with a text message, with an unsend message. No, nagme-message siya pero binubura niya. No? Natatakot siya, nahihiya siya. Nangangamba siya. Mag-ingat ka kasi baka may current situation ka na, may current relationship ka na. No? Kaya mag-ingat ka dito, baka magulo ang inyong relasyon, masira. What is the money matter represent what? Foresight, my God, maraming pasilip ang ating angel spirit. Be alert. No? Be foresight and alert. Mag-ingat ka, pay attention to things that are important to ensure wealth. No? Lalo-lalo na sa iyong finances. Now, there's a limitation. Kailangan mo bigyan ng limitasyon ang sarili mo. No? Pakawalan mo yung nagbibigay lungkot at takot sa buhay mo, sa sarili mo. No? Kasi parang magkakaroon ka ng pangamba na subukan to, no? I-try yung gantong bagay. Kumbaga, mag-ano ka dyan, mag-proceed ka dyan, matatakot tayo sa ganito, ganyan. Kumbaga, ay isa sa bagay na magsisilbing balakid sa'yo. Nabigyan mo ng limitasyon ng takot na yan. What is an angel's number represent what? Angel's number represent 111 intuition. So, matalas na ang intuition mo. Binibigyan ka na mas matalas na intuition, mas matalas na pakiramdam. Time to implement long-cherished ideas. You are on the right track towards making your dreams and vision into reality. The right people, circumstances, and resources are being sent your way. Happiness and new opportunities are at hand. Trust in the process. So, kailangan mo magtiwala sa tamang proseso. Di ba? Huwag kang magmadali, huwag kang urat. Just wait for perfect timing. What is the path of the light represent what?
Path of the light represent a new beginning. Rise up. No, talaga sinasabi dito, magkakaroon ka na bago simula at muling makakabangon ka na. No? As sinasabi dito, when one door closes, I trust that another will open. I embrace life challenges, seeing them as opportunities from growth and learning with an open heart. I welcome the new beginnings that await me. No? Alam mo sa sarili mo, may naghihintay na bagong simula sa'yo. So matuto kang kumalma, matuto kang tanggapin ang bagong mundo at panibagong bukas na tatahakin mo. So let's see what is the shadow work service and what. Inner cosmos, trauma, seeing go deeper, no? Isa to sa nagbibigay ng balakid dito, yung takot mo sa isang bagay na ayaw mo na ulit subukan, natatakot ka sa ganitong bagay, yung trauma na nangyari sa isang nakaraan na hanggang ngayon bit-bit mo pa. Hindi sa nag-iinarte ka, takot yun eh. Yun yung kailangan mo nang pakawalan, no? So let's see what is the clarifying for life, love situation. Pagdating sa buhay pag-ibig, anong ganap? There is something, guys, with an emptiness, echos, echos, echoes. And of course, this is something in absence, feel the lonely space, yearning for a comforting presence, no? Kumbaga, tanggapin mo yung mga bagay, bigyan mo ng space yung sarili mo na mag-isip, no? And there's a frozen heart, empathy, and warm melts barrier for true connections. No? Hintayin mo, i-preserve mo yung sarili mo sa right people, sa right person na taong mamahalin mo hanggang dulo. No? Huwag ka magmadali, no? Kumbaga may darating, babalik yung tao na to kasi kumbaga eh, in love na, kumbaga waiting ka pa. Parang gusto-gusto mo na talagang ulit magmahal. Diba? Dahil sa mapusok ka, tatanggapin mo ulit na tao na to, yung dating minahal mo. No, tapos magkakamali ka na naman. Just wait for a perfect timing, guys. No, i-preserve mo yung puso mo, yung sarili mo, to the right people. So let's see what is the what lies beneath with the hidden future. Represent with tired of drama. No, kailangan tapos ka na dyan sa drama. Natapos ka na dyan sa mga, kumbaga emote-emote, mga feeling victim, no? Tapos gagaslight ka, ganito ganyan, tapos ka na dyan. Let's see what is clarifying for life situation, no? Sa buhay naman. So guys, mag-isip na kayo na questions nyo, kung ano gusto nyo itanong. No, meron tayong pick a card. No, yes or no questions. No, kung ano yung unang babagsak kayo, yung unang number 1 na napipiliin mo, yun yung number 1, no? Yung unang, pangalawang babagsak is number 2. Ang pangatlong babagsak is number 3. Kaya pumili ka kung anong number doon ang gusto nyo maging sagot sa tanong nyo. So let's see what is clarifying for love, life situation. For clarifying for life situation, represent what?
Clear minds. Sweep away any doubt that you have and know that you are on the right. No? Linisin mo yun nasa utak mo. No? Isipin mo na sa tamang direksyon ka. No? Kailangan mo alisin yung takot at pangamba mo. Alam mo nasa panig ka ng ating Poong Maykapal. No? Huwag kang matatakot, huwag kang mangangamba. Just continue what you're doing. No? And trust the process. And eclipse of concealment. Navigate through the eclipse of concealment, understanding that critical nature of hidden phases and awaiting revelation. No? Hayaan mong, kumbaga, lumabas ang katotohanan, lumabas ang bagay na dapat mong malaman. No? Sa mismong sa mata mo, manggagaling lahat ng bagay. Parang ikaw mismo makakatuklas, ikaw mismo makakakita. No? Hindi ang ibang tao, mismo ikaw mismo ang makakatunghay na may kung ano yung totoo at sa hindi totoo. So let's see what is a yes or no question with a yes or no with a pick a card. Unang babagsak is number 1, okay? Let's see. First, with the number 1 is a no. Path are closed, not locked out. Do not enter. No, wag mong pilitin buksan. No, wag mong pilitin pumasok isang bagay na alam mong hindi ka pa ready. No? Wag mong pipilitin. Masasaktan ka lang. And of course, this is something guys with a no again. Feel wrongs, bad idea, manipulated, and lead astray. No? Ibig sabihin dito, mali ang nararamdaman mo, hindi yan totoo. No? It's either naaawa ka lang or napipilitan ka lang kasi kumbaga lonely ka, mag-isa ka, gusto mong merong pag-ibig. Okay, let's see what is the number 3. There's a yes. Glowing result, clarity, seeing the whole picture. So, say makikita mo na ang totoong resulta, no, mas malaganda at pasabog to dahil ito ang katotohanan sa likod ng bagay na to. Na unti-unti mo na masisilayan lahat ng mga pagbabago sa buhay mo. Dahil gaganda na ang ikot ng kapalaran sa'yo at papabor na sa nais at kagustuhan mo. No? So guys, this is a weekly gabay for the month of April 15 hanggang April 21 for the sign of Pisces. So Pisces, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasa. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat and see you the next video. Bye-bye and babush!